Sa interview ni Karen Jimeno sa programang At the Forefront, sinabi ni Julio Templo Nuevo, Multinational Village Homeowners Association President, na sa kasagsagan ng POGO operations bago pa mag-pandemic hanggang sa bago iutos ni Pangulong Marcos ang total ban sa kanyang SONA, sari-saring problema na ang dinanas ng mga homeowners, partikular ang pag-overload sa kuryente at maging ang pagbagsak ng internet service.
History. All started when I was in multinational since two thousand. Nag-thrive. So, ang naging effect lang sa operating.
Sabi ni Templo Nuevo, lumapit na siya sa ilang high-profile residents ng village, gaya ni Senador Robin Padilla, pero wala umanong aksyon.
So, napunta na ako dun sa wala, ma'am. Uh, sadly, uh, but I try reaching out to them, pero everything falls on deaf ear.
Would you know why?
Uh, maybe they don't wanna get involved on the controversy because honestly, POGO is big money. Okay.
Problema rin umano ng Multinational Village ngayon ang mga tinatayong building doon na hinala ni Templo Nuevo ay sa mga POGO bosses o operators, pero isang local company ang bumibili ng lupa. Ang naging problema, ayon pa kay Templo Nuevo, ang permit sa construction ay pang single family use, pero oras na inspeksyonin na nila ang construction, iba na ang itinatayo. Ang ilan rito ay ipinatigil na nila, ngunit kailangan na rin umanong pumasok dito ng national government.
I think this is not an isolated problem for multinational. I think the national government could come in and regulate those, uh, ano, especially those local company na may dami, you know. I think they should take a look at that. Ano yung pwedeng legislation na gawin to control all these things. Hindi kasi ma-solve namin ito beyond our power na to eh.
Samantala, binanggit din ni Templo Nuevo ang suspetsa niya may prostitusyon na nangyayari sa village dahil sa mga POGO operators na nakatira roon.
We're gonna show you some videos where um, this was taken in Multinational Village.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
So can you explain to me what this video is about?
Ah, ito yung I was telling your reporter, this was on the main gate. So, every time na sa gabi, nagkukumbida sila ng mga uh, batang babae. This, I, when I found out, these are, lately lang to, ngayon lang to, these are uh, usually Vietnamese young mm. girls uh, na pinapasok nila sa village, kinukuha ng mga Chinese. I, I don't know if I can say, I mean, tingin ko ito yung prostitution side ng POGO.
Mm-mm.
So what we did, binababa namin sila doon. Pag wala kang I D ma-produce, we will not let them go. So ang ginagawa naman nito mga ito, mga sinusundo nila sa labas.
Sa labas ng village.
Tapos yan, sige. Pero yung mga coach, eventually, dinisallow na rin namin yan.
Para sa Agenda, Eugene Adalia, B N C.